Paano mo nalamang in love siya sa'yo?
Nung pinakitaan ka na ng effort.
Oh, so doon mo namalayang mahal ka?
Yes.
Paano mo namalaya, paano mo nalamang hindi ka na niya mahal?
Yung nanghihingi ka na ng atensyon. Kasi nung una, hindi mo naman hinihingi kung saan niyang binibigay. Pero nung dumating sa punto na hinihingi mo na, tinatanong mo na, ba't hindi mo na to ginagawa? Ba't ayaw mo nang gawin? Doon ko mo nare-realize na, ay, nung una binigay ng kusa, tapos ngayon hinihingi ko na hindi pa binibigay. Yeah.
Paano mo namala, paano mo nasabing, ay, tapos na to?
Kasi, ang dami mo nang nabigay na pagkakataon, pero dumating pa rin sa punto na may ginawa pa rin siya para masaktan ka. Kahit tinanggap mo na yung mga dating pagkakamali, tas inulit pa rin yung bagay na makakasakit sa'yo, parang sinasadya na ba to o hindi mo lang talaga ako mahal?
Kailan mo nasabing, ay, kaya ko nang lumaya at magpalaya? Kasi minsan, di ba, alam mong tapos na pero ayaw mong maging malaya, di ba? Na, di ba? Alam mo, alam mo yung sa sarili mo kung ano yung dapat mong ginawa, yung tama. Pero minsan yung tama ayaw mo eh, kasi hindi yun ang masarap sa pakiramdam. Pero kailan mo nasabing, ah, palalayain ko na yung sarili ko at palalayain ko na rin siya. Hanggang ngayon.
Hindi ko masabi yung makakalaya, pero dumating ako dun sa puntong bibitaw ako. Kasi hindi ko deserve na paulit-ulit kang sasaktan. <laughs> Oo.
Hindi yun yung tanongin mo, naging mabuti kang tao pero mali yung ano, yung binalik sa'yo, yung minsan
Oo.
Oo.
nakakaiyak eh.
Tinanggap mo na nga lahat ng pagkakamali. Alam niyang masasaktan ka dun, pero ba't inulit gawin sa'yo?
Kailan mo nasabing, kaya mo na ulit?
Every day, tinatry ko sabihin. Going there. Baby steps.
I'm proud of you.
Tamo, grabe. Umiyak si, ano, si Jackie.
Kuya Teddy ako!
Oh, Jackie!
Pero laban.
Laban, Jackie, no?
Laban sa buhay.
Baby steps.
Oh, baby step.
Yes.
You don't force it. Diba?
Yes.
Every day, just wake up and hope.
Yeah.
Dadating tayo dyan.